Yo, what's up mga idol? No, meron na naman tayong pag-uusapan ngayon na talagang kapaki-pakinabang sa ating mga mamamayan to. Ayan. At syempre, para lagi kayong updated sa ating mga video, subscribe nyo lang ako, i-click nyo ang notification bell at syempre mag-like and share din kayo. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta at mga susuporta pa, welcome na welcome po kayo dito sa channel na to. Ayan, maraming maraming salamat po. Umpisa natin, bakit nga ba pwedeng mabasura ang impeachment kay V P Sara? Alright. Yon, so guys, ang ating pag-uusapan ngayon eh kung paano ba pwedeng mabasura ang impeachment kay V P Sara. Ito ba ay dahil may mga nanalo siyang senador o dahil sa mga kailangan busisiing mga batas? Nangalap tayo ng video para makapagpaliwanag sa atin kung bakit nga ba po pwedeng mabasura ang impeachment trial. Ayan, panoorin natin to.
Attorney Romy Ma, kaya talagang pinilit kitang ma-interview ngayong umagang ito. Eh, ang akala po namin, ako ah, in particular, Kuya Jopel, mga kabalitan, kabalitaktakan, na ganun lang kasimple na kung sino yung ah, mananalong kandidato bilang senador sa susunod na session, automatic na silang makaka, magiging ano, senator judge.
Election. Hmm.
Hindi po pala.
Ba, hindi, hindi po, hindi uh, ganun, ano, kasi yan kasing impeachment case na yan laban kay uh, Vice Presidente Sara Duterte, dapat aksyonan at tapusin ng kasalukuyang Senado bago matapos ang kasalukuyang nineteenth Congress.
Opo. Aha.
Nasa nineteenth Congress sila eh.
Opo.
So, hindi po pwedeng tumawid ng gano'n na lamang ang kasong yan sa susunod na Congress at twentieth Congress kung saan may mga bago ng mga senador o may mga
Guys, malinaw kay Attorney Macalintal na dapat tapusin ito ng nineteenth Congress, yung nagdaang Senado. Eh, ang, ang problema ngayon, hanggang June thirty na lang sila. Kaya pakinggan natin, tuloy natin para maintindihan natin maigi.
kasi uh, meron mismong provision sa Rules of the Senate, ano, yung Section twenty-one ng uh, Rules ng Senate, yung uh, Article forty forty-four, ano, na talagang sinasabi nila doon, uh, Section one hundred twenty-three yun, ano, na sinasabi na lahat ng mga nakabimbing mga proceedings o mga bagay-bagay ay nagwawakas pagkatapos ng termino ng bawat kongreso.
Aha. Iyo.
In other words, sa nineteenth Congress, tapos sila doon, kailangan, tapos lahat yun.
Mhm.
Although sa twentieth Congress, pwede namang uh, talakayin ng bagong uh, Congress, ng bagong Senado.
Opo.
Ngunit, ituturing na parang bagong file lamang yon.
Aha.
Yun, malinaw na malinaw kay Attorney Macalintal na pwedeng ituloy ito ng twentieth Congress. Ang problema, siyempre, panibagong filing ito. Lumalabas, panibagong file ito. Ibig sabihin, pangalawang file na to.
Ayan, tuloy natin.
Na as if it was just presented for the first time.
Aha.
So para bang lumalabas, pagka sa susunod na Congress at uh, itutuloy nila yon, sasabihin, ah, hindi, bago lang ito. So pag ginawa nila yon, medyo delikado kasi sasabihin naman ng kampo ni Sara Duterte, aba, hindi na po pwede yan. That is now a new case.
Mhm.
And you cannot uh, file impeachment case against me for uh, another case within a period of one year.
Mhm.
Kasi mayroong ganung one-year prohibition.
Opo.
Kaya yun ay uh, medyo delikado kung kahihintay nila. At iyang uh, rule na yan ng uh, Senate, yan ay pinagtibay din ng ating Korte Suprema sa may kaso yan eh, yung uh, Garcillano versus Comelec at saka uh, uh, Javier versus Senate, na kung saan sinabi ng uh, Korte Suprema na lahat nga ng mga all pending matters and proceedings shall terminate upon the expiration of the Congress, of one Congress.
Opo. Mhm. Opo. Opo. Aha. Aha.
So, delikado yun kung anong mangyayari.
Opo.
Kaya kailangan, kung sa ako tatanungin, kung gusto nila ituloy yan, simulan nila ngayon. Hindi po pwede maghintay ng June two.
Opo. Aha.
Kasi, kasi pagdating ng June two, gagawa pa sila ng rules and regulations.
Opo. Na panibago.
Magpa, oo, magpa, magpapublish pa sila dyan.
Aray.
At ang publication niyan, kaya mga ten days ano, sa Official Gazette o kaya sa two newspapers of general circulation.
Aha. Opo. Mhm.
Then pagkatapos niyan, ino-notify pa nila si Sara para sagutin yan within a period of ten days.
Alright. And then, opo.
So, tapos, yung prosecutor, may karapatan din sumagot within a period of five days. So medyo matagal.
Opo. Mahaba. At uh,
So malinaw na malinaw kay Attorney Macalintal, second file, kaya medyo mababasura nga. Abangan natin mga susunod na kabanata na yan dahil eh kasi maselang ano yan eh. Maselang pangyayari sa atin yan, isang yung pangalawang mataas sa ating bansa eh ini-impeach. At pag na-impeach pa to, eh hindi na pwedeng tumakbo kahit ano. Kaya, kaya medyo maselan talaga. Ayan. So guys, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa atin. Ayan. Sana po tangkilikin nyo rin ako. Marami pa akong gagawing video. Sana updated kayo. Mag-subscribe kayo. I-click lang ang bell button para lagi kayo updated sa ating mga balita. Alright. Bye-bye.